Go!
Ay, di ka panira.
May panira po. Ngayon po maganda ang logo po ng aming show. Ngayon po ngayon tungkol sa school namin na walang kakwenta-kwenta yung mga iba.
Ayan o. Ayan o, pakikunan mo.
May mga maling nangyari.
Sulat.
Tulad niyan. Nakasulat. Shop. Pero, sige, paki-ano mo. Tagal mo yung zoom. Ayan o.
Oh, lumabas ako. Oy!
Sa school po yan. May shop po.
Bel, lumabas ako.
Dapat co-op yan eh. Pero tinitinda nila mga bata. Ang bumibili po sila. Ito po, oh. Yan, nabili na po yan. 10 piso lang yan yata yan. Ito naman po, meron po ito.
Kapita mo, ikaw mauuna.
Dali mo, dali mo, dali mo. Dali mo. Ayun o.
Ibigay sa akin.
Keep right, pero nakaturo sa left.
Kunyari gumagan.
Ayun o. Ito, pakisin nga doon, pakisin doon.
Keep right sabi, pero nakaturo sa left.
Ayan.
Maganda yan.
Keep right.
Exit. Keep right. Keep right pero nakaturo sa left. Tignan nyo. Keep right.
At may harang pa.
Tignan.
Wala nang zoom.
Keep right. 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 Dahan-dahan.
<laughs> Yung pa, load, load.
Dahan. Keep right. Load na dito. Ito naman. Wala naman load na dyan. Load na dito eh. Guardian yan. Dalawa pa. Tignan mo doon. Pati doon. Load na dito. Load na dito. Wala naman talaga load na yun.
At yun yung tindahan. Wala eh.
Sabi nga kasi may tinda po doon. Tindahan doon. Wala namang mga benta yung tinda nila. Sabi ko na siya. Taas yun. Taas. Yun. Ano po ba yun?
Sirang bubong.
Yun. Yun po yun. Nakalawit po yung bubong.
Sirang bubong.
Yun. Nakalawit po yung bubong.
Ayan.
Punta tayo.
Pwede.
Lumipat naman tayo.
Sirang bubong. Hindi.
Puto muna. Ito pa.
Ay, Kevin naman.
Sige po.
Sirang telepono.
Sasalita po yung babae, pakinggan niyo po.
Dito.
Wala kakwenta-kwenta mo sinasabi. Yan.
Pong. Go, go, go.
Ibang klase ng halaman na nakatumba. Binagyo po kasi. Dahil po yan sa bagyong Frank. Nagulang na po yung mga
Ito pa. Ito, ano.
N, N, H. Wala na po ang H na S. Naging puro tangkay na lang po.
Wala na.
Dahil po lahat yan sa Bagyong Frank. Bagyong Frank, Bagyong Frank.
Walang flag, walang flag.
Flagpole. Ano po, flagpole po yan. Paano po magkakaroon po dyan ng ano?
Phone na lang, phone.
Tawag po dyan, pole. Wala, hindi po yan flagpole. Pole, dahil wala po siya flag. Hindi na po ginagala ang ano, ang ating bansa.
Post.
Pacquiao.
Punching bag ni Pacquiao.
Tawagin ko po si Pacquiao. Huwag mo yan.
Wag mo yan.
Ako po si Pacquiao.
Ay, ay, may pala. Eh, si Pacquiao po yun.
Sa baka, sa baka.
Ako po si Pacquiao. Tinawag ko po yung ano, yung reporter ngayon. Bakal po yung ko. Kaya po talaga lumalakas ako.
Wala kayo tayo.
Tumba sa akin lagi si Bigas.
Tara, mga tayo.
Hoy!
Sino mo ah?
Binawag ka dyan.
Hoy!
Tatawa.
Okay, okay.
So, kung magkakaroon ang problema natin. Kaya papasok na po kami.
I-part 2 pa, i-part 2. I-part 2 pa.
Baka niyo po ang part 2.